Aponten! Fuego! Malapit na nating makamit ang pagkakaisa. Isilip na muli ang liwanag sa pagpupulong na ito. Damhin natin ang sumisiglang apoy ng mga kabataan. Isulong ang akademya sa wika ng Kastila.
Akademya? Magsisimula lamang ito ng himagsikan.
Ako si Simon, isang mag-aalas na nagbabalik sa aking bansang sinilangan upang maningil sa bayan. Mahigit 13 taon na ang nakalipas nang lisanin ko ang aking bayan. Ako ay parang isang alamat na matagal nang naibaon sa lupa.
Tumingin kayo sa dakong roon. Ayon sa kwento, 13 taon na ang nakakalipas. Tinutugis noon ng mga kawal si Ibarra nang siya'y tumalon sa lawang ito at pagbabarilin hanggang sa siya'y maglaho sa kanilang paningin. At sa dakong iyon sa may pampang, ang tubig ay may nagkulay dugo.
Nakasama na niya ang kanyang ama sa lawang ito. Hindi ba't isang filibustero ang kanyang ama?
Pinakamurang libing, di po ba, Padre?
Patawarin niyo ako, Panginoon! Tulungan niyo ako!
Senyor, ikaw po si Ibarra, di ho ba?
Sumama ka sa akin. Maghiganti tayo para sa ating kasaysayan. Labanan natin ang mga Kastila.
Magtatagumpay ba ang pag-ibig?
Tayo ang magkokonekta sa mga mamamayan ng bayan natin.
Kailan pa, pag ako'y matanda na?
O ito'y magtatapos lamang sa isang pangako?
Lampara?
Hindi maaari! Matagal nang patay si Ibarra.
Magkasiya lamang tayo. Huwag nating pagtuunan ng pansin ang hindi magandang biro.
Isagani! Lumayo ka! May panganib sa bahay na ito. Si Simon, may ilawan sa handaan. Pagsabog nito ang magiging bunga.
Hindi maaari! Si Paulita! Nasa loob siya!
Wala ka nang magagawa. Lumayo ka! Tiyak na ikaw ay mapapahamak din.
Hindi! Hindi ko hahayaang mapahamak si Paulita!
Senyor Simon, di na po kayo. Wala na si Maria Clara.
Hindi! Hindi maaari!
Eso es absurdo! Kung ayaw mo magbayad, mabuti na lamang gawing Guardia Civil ang iyong anak na lalaki. Dakpin siya!
Ama! Huwag ang aking anak! Bitawan niyo siya!
Ganito ba ang hustisya? Ang dukha ay walang laban. Ang makapangyarihan ay may batas sa sarili. Ano silbi ng bayan kung mabubuhay tayo na alipin? Kung wala ng katarungan, tayo na mismo ang gagawa nito.
Wala di talaga.
Bumaril ka! Parang baliw.
Good kapatid!
Takbo!
Lumayo ka na! Ay, lumayo ka na.
Lumapit kayo! Lumapit kayo!